Ang Aswang sa Puno ng Balete. Sa isang liblib na baryo sa Visayas, may isang malaking puno ng balete na iniiwasan ng mga tao tuwing gabi. Sabi ng matatanda, may isang aswang na naninirahan doon. Isang nilalang na nag-aanyong tao sa umaga, ngunit nagiging halimaw sa pagsapit ng dilim. Si Aling Marta, isang matandang hilot, ang palaging nagpapayo sa mga kabataan na huwag magpagabi sa daan malapit sa balete. "Maraming nang nawala rito," babala niya. Ngunit ang iba, lalo na ang mga hindi naniniwala sa aswang, ay tinatawanan lang siya. Isang gabi, naglasing si Mario at ang kanyang mga kaibigan matapos ang isang pista sa baryo. Dahil malapit ang bahay ni Mario sa balete, napagpasyahan niyang dumaan sa mas maikling daan, kahit pa babala ng iba. Habang naglalakad siya, may narinig siyang kaluskos sa itaas ng puno. Napatigil siya. "Kusa lang yan," bulong niya sa sarili. Ngunit nang tumingala siya, nakita niya ang isang babaeng nakaupo sa isang sanga. Ang kanyang mahabang buhok ay nakalaylay at ang kanyang mga mata ay pula na parang nagliliyab. Bago pa man makatakbo si Mario, bumuka ang bibig ng babae ng hindi pangkaraniwan. Naging malaki ito, punong-puno ng matatalas na ngipin. Sa isang iglap, bumagsak ito mula sa puno. Mabilis na gumapang papunta sa kanya gamit ang mahahaba at matutulis na kuko. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit walang lumabas na tunog mula sa kanyang bibig. Ang huling nakita niya bago siya lamunin ng kadiliman ay ang nakangising mukha ng halimaw na may dugong tumutulo mula sa kanyang matulis na pangil. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang duguang damit ni Mario sa ilalim ng puno ng balete. Ngunit wala na ang kanyang katawan. Mula noon, mas lalong iniwasan ng mga tao ang punong iyon at kapag sumasapit ang dilim, sinisindihan nila ang kanilang mga kandila at binibigkas ang dasal ng proteksyon. Pero sa kalagitnaan ng gabi, sa tahimik na hangin, maririnig pa rin ang mahinang bulong mula sa puno. Isang paalala na ang aswang ay hindi kailanman lumisan. Makalipas ang ilang linggo, muling nabalot ng takot ang baryo. Hindi lang si Mario ang nawala. Isa pang bata ang hindi na nakauwi matapos maglaro sa kakahuyan malapit sa balete. Paulit-ulit na sinasabi ng mga matatanda na may halimaw sa punong iyon. Ngunit may ilan pa ring hindi naniniwala. Isang gabi, nagpasya si Elias, ang nakatatandang kapatid ni Mario, na hanapin ang katotohanan. Hindi siya makapapayag na mamatay ang kapatid niya nang hindi nalalaman kung ano talaga ang nangyari. Dala ang isang itak at bote ng langis na may asin.
Naglakad siya patungo sa puno ng balete. Tahimik ang paligid at tanging sipol ng hangin ang naririnig niya. Ngunit habang papalapit siya, may naamoy siyang hindi pangkaraniwang baho, isang halimuyak ng nabubulok na laman. Nang tiningala niya ang puno, nakita niyang may mga nakasabit na buto sa mga sanga nito. Hindi lang basta mga buto, may mga piraso pa ng laman at buhok. Biglang may narinig siyang kaluskos sa kanyang likuran. Mabilis siyang lumingon, itak na handang ipagtanggol ang sarili. Wala siyang nakita pero naramdaman niyang may matang nakamasid sa kanya. "Umalis ka na rito, Elias." Isang pabulong na tinig ang kanyang narinig. Nanlaki ang kanyang mga mata, pamilyar ang boses. "Mario?" Tanong niya, nanginginig ang boses. Mula sa kadiliman, lumitaw ang isang figura. Sa una, akala niya ay kapatid niya nga ito. Payat, walang saplot, at nanginginig. Ngunit nang lumapit ito, napansin niyang iba ang anyo nito. Ang balat nito ay kulay abo at ang mga mata ay nanlilisik sa gutom. Ang mga kuko nito ay mahahaba, matutulis. Hindi na ito si Mario. "Aswang ka na," bumulong si Elias habang unti-unting umatras. Ngunit bago pa siya makatakbo, sumigaw ang nilalang at biglang lumundag sa kanya, matatalim nitong kuko handang sumaksak sa kanyang dibdib. Agad niyang ibinuhos ang langis na may asin sa halimaw, dahilan upang mapasigaw ito sa sakit. Nagliyab ang balat nito, parang sinusunog ng apoy. Napaatras ito, nanginginig, habang ang tunog ng pagkaluskos ay nagsimulang marinig mula sa puno. Mula sa itaas, isang mas malaking anino ang lumitaw, ang tunay na aswang, ang may-ari ng puno ng balete. Sa puntong iyon, alam ni Elias na hindi na siya makatatakas ng buhay, ngunit hindi siya papayag na maging pagkain ng halimaw. Sa huling sandali, itinaas niya ang kanyang itak at buong lakas na sinugod ang nilalang, sabay isigaw ang pangalan ng kanyang kapatid. Wala nang nakarinig kay Elias mula noon. Kinabukasan, natagpuan lamang ng mga taga-baryo ang kanyang duguang itak sa tabi ng balete, ngunit tulad ni Mario, ang kanyang katawan ay tuluyang nawala. Simula noon, wala nang sinumang nang-ahas na lumapit sa punong iyon. At sa mga gabing madilim, kapag nakatayo ka sa tabi ng balete, may maririnig kang mahihinang tinig. Parang mga bulong mula sa kabilang mundo. Mga tinig ng mga nawawala, nagbababala sa sino mang lalapit. "Umalis ka na bago mahuli ang lahat." Makalipas ang maraming taon, tuluyan nang iniwasan ng mga tao ang puno ng balete. Wala nang nagtangkang lumapit at ang baryo ay mistulang nabalot ng takot sa gabi.
Ngunit isang araw, dumating si Padre Santiago, isang pari mula sa kabilang bayan, na narinig ang tungkol sa sumpang bumabalot sa lugar. "Ang kasamaan ay hindi dapat pinapayagang manatili," aniya. Kasama ang ilang matatapang na lalaki sa baryo, nagtungo siya sa ilalim ng balete. Hawak ang krus at bote ng banal na tubig. Sinimulan niyang dasalan ang puno. Habang bumibigkas siya ng mga dasal, lumakas ang hangin at ang sanga ng puno ay nagsimulang umuga na parang may buhay. Biglang nagpakita ang anino ng aswang sa tuktok ng puno. Ang itim nitong katawan ay gumagalaw na parang usok at ang mga mata nito ay nagliliyab sa galit. Umalingawngaw ang isang matining na boses, kasabay ng isang matinding pagbuga ng lupa. Ngunit hindi umatras ang pari. Ibinuhos niya ang banal na tubig sa ugat ng puno at sinindihan ang dala nilang sulo. Napasigaw ang halimaw habang ang apoy ay lumaganap sa paligid. Sa huling sandali, isang malakas na sigaw ang bumalot sa kagubatan, isang halo-halong tinig ng mga kaluluwang nakakulong sa puno. Sa gitna ng nagliliyab na apoy, isang anino ang lumitaw, si Elias. Ngunit ngayon, ang kanyang anyo ay hindi na kasing sama ng dati. Isang saglit lang siyang tumitig sa pari bago unti-unting naglaho sa liwanag. Pagkalipas ng ilang oras, nang tuluyan nang lumipas ang sunog, wala nang natira sa puno ng balete kundi abo. Simula noon, bumalik sa normal ang baryo. Wala nang nawala at hindi na muling narinig ang mga bulong sa gabi. Ngunit sa tuwing may darating na bagyo, may nagsasabing nakikita nilang parang may aninong gumagalaw sa abo ng lumang balete. At kung pakikinggan mong mabuti ang hangin, may maririnig kang pabulong na tinig.